Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay, siyempre nasa pabahay pa rin tayo after nung typhoon na si Uwan. So kumustahin natin yung kung anong nangyari sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. So ayan, kung nakikita nyo sa likod, <laughs> ganyan yung itsura ng mga kawayan, nagkaputol-putol. At the same time, nakikita naman natin na maayos naman yung mga bahay. At maganda pa dahil inaayos na rin talaga nila yung sa kuryente. Nakikita nyo ba? So ililipat natin yung camera natin para mas makita nyo nung ayos yung kung ano yung naging development, no? Siguro bago magbagyo, no? Ay inayos na nila itong mga poste, nilagyan na nila ng parang transformer. Makikita nyo, katulad nito sa kabila. Makikita nyo ba? Ayan, no? May transformer na. Okay, ilipat natin yung camera natin para makita nyo na maayos yung lugar. Kung ano na nangyari after nung bagyong si Uwan. So nakikita nyo tong kawayan na to. So yun yung mga bahay. Nagkaputol-putol talaga, oh. Ay, ganun talaga. Lakas. Malakas talaga siya. Ayun, humapay yung mga dahon, mga puno, maliban dun sa ibang mga ano. Dito ay makikita nyo rin yung mga poste, eh, may mga transformer na. So, sana within this year, magkaroon talaga na rin ng mga kuryente yung mga bahay na, hindi, yung mga bahay na meron nang na-relocate. Like dito, nilalagyan na rin nila, inaayos na rin nila. So far, so good. Wala naman naging problema sa mga pabahay after nung typhoon na si Uwan, no? Ang kainaman lang, yun ay like dito sa Block 70. So, halos inaayos na lahat ng mga kabahayan. At wala naman kumbaga naapektuhan o na-damage sa mga kabahayan. So, as is, intact pa rin sila. Ayan. So, meron na ring mga paisa-isa na mga nare-relocate dito. Katulad dito, pinaayos na nila yung harap nila. So, in-extensionan na. Diba? Galing. So, nakaka-inspire yung mga ganito. Tulad dito sa kabila. Ayun din, no? Pinaayos na rin nila ito. So, halos lahat. Dito sa kabila sa main road, okay naman so far. So, ang ganda nun, no? Ginawa, oh. Extend. Tapos yung pathwalk, ginawa din nila. So, dito napili kong mag-vlog after nung bagyo kasi nakita ko na malapit sa ilog itong lugar na to. Kumbaga, nasa loob kasi siya ng ilog. Napapalibutan ng ilog itong lugar dito sa pabahay na to. The same time, nakita natin. So, hindi naman siya naapektuhan sa nagdaang bagyo. Ayan, oh. Maayos naman. So, subukan nating pumunta dun sa dulo kasi yung dulo niyan, ilog na yan. Nakikita lang natin yung mga kawayan nga, eh, nagkabali-bali. Tapos, ang kainaman din, tagal na rin tayo hindi napunta rito. Ayan na, oh. Nagkaroon na ng mga poste, no? Para dun sa kuryente, para sa mga bahay na to. So, tuloy-tuloy din ang pagtatrabaho nila. At nakakatuwa dahil siyempre, hindi nga nasira sa bagyong Uwan itong mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. So, like katulad yung poste na rin yun, no? So, halos lahat na nga. Kaya, so good luck dun sa mga nari-relocate na dito na sana magka-kuryente na kayo. <laughs> No? At para hindi naman mahirap na para sa inyo. So, ganda nga po, no? Tingnan natin dun sa dulo yung ilog at saka yung mga puno. Makikita nyo, humapay itong mga damo na to, mga kapunuan na to. Pero yung mga bahay, ayos naman. So, katulad to, meron na rin nakatira, may kurtina na. So, ito ayos na, Block 75. So, marami na. Oh, ang ganda ng ano ng Block 75, oh, yung pinto, oh. Malinis, oh. So, halos madami nang na ano, na-relocate dito. And tingnan natin dun sa may ilog kung ano yung nangyari. Kaso daming, daming aso ata <laughs> doon. Ay, ayun, oh. Mukhang may mga part na parang medyo na ano yung mga kawayan, pero yung puno halos wala naman. Dito tayo sa kabila kasi may dugi doon. Parang hindi ako komportable. Hindi naman tayo makalusot sa daanan nitong lugar kasi nga tawag dito, puro damo. Yung gilid yung gusto kong ipakita sa inyo kasi nga, siyempre, pagkatapos pa lang ng bagyo, eh, gusto natin malaman kung ano nangyari sa mga pabahay ng gobyerno. Especially sa malapit sa ilog. Itong lugar kasi dito, Block 75, 76, 72, itong mga 7, mga 7, no? Block 70 plus ay malapit sa ilog. So, like dito. So yun, nakakatuwa, oh. Dami na mga poste, oh. Talagang tuloy-tuloy. Nakikita nyo rin yun, oh. Ayun, oh. Halos lahat meron na. Nilalagyan na nila. Sayang, pasyal tayo dito.
Oh, ito. Oh. Wow! May tao na rin to. Dito halos ayos na pala ito. Talagang kunti na lang. Siguro ko kapag may kuryente na, baka talagang lumipat na yung mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno. Ng hapon. So, ayun. Tingnan natin sa dulo. Kasi yung dulo na yan dyan, ilog na yan. Mukhang wala naman talagang naging problema. At, uy, ayan, oh, dinadagdagan pa rin nila. Ginagawa pa rin nila ng bahay ito. Katulad ito, bagong bahay pa rin ito. Ayun sa kabila. Oh. Ay. So, ayan. Ito yung ilog. Wala naman masyadong nangyari, no? Parang humapay lang yung mga kawayan, yung mga puno, yung mga damo, tulad yung saging. The rest, maayos naman yung lugar. Ayun, no? Grabe, gawa pa rin ang gawa ng bahay. Talagang napakadami pa rin bahay ang tinatay at makikita nyo rin, no? Ang ganda ng pundasyon niya kasi may poste talaga. So, hindi nyo maano na tinipid yung pagkakagawa ng bahay. So, makikita nyo rin yung mga bakal na yan, no? Halos magkakatabi. Parang isang dangkal lang yung pagitan, no? Gaano kasiksit yung bakal niya. Kaya masasabi ko napakatibay ng pagkakagawa ng bakal, <laughs> ng bahay. So, shout out talaga sa developer, no? Ng contractor nitong pabahay ng gobyerno kasi napakaayos yung pagkakagawa nila sa mga bahay. So, the rest, yun. Like yung mga damo doon, halos wala naman nangyari. So, okay pa rin naman. <laughs> Okay pa rin naman mga kabayan. At kahit nga malakas yung bagyo, eh, wala naman nangyari sa mga pabahay ng gobyerno. Maayos pa rin sila. At makikita nyo, napaka-elegante yung pagkakagawa ng pinto nito. Oh. Ganda, di ba? Sa akin ako nagagandahan. So, hindi mo na mapagkakamalan na pabahay talaga ng gobyerno to. So, kung wala ka talagang idea na pabahay ng gobyerno to, hindi mo akalain. So, parang mga row house subdivision lang, mga private subdivision. Di ba? Saka makikita nyo rin, no, kung gaano kaaliwalas, kalapad nitong tawag dito, lugar. So, lumusot tayo dito dahil malinis na. Tingnan din natin dito sa kabilang side. Maganda rito kasi tataniman, no? Tataniman. Magaling.
Uy, tinahulan tayo. <laughs> Diyos ko, dahil aso. So, walang nangyari. Ayos naman. Nakakatuwa lang kasi, ayun na, yung mga poste ng Meralco, halos isa-isa nilalagyan na ng mga transformer. At the same time, oh, ito dito, tinaniman, no? Meron na, 76, halos may mga tao na. At nag-alala ko dun sa anak ko, ah. <laughs> Dun sa malayo. Ayun, okay naman. At ayun, no, yung mga poste na, oh. Poste na, magkakakuryente na, oh. Ay, ayos, kakatuwa. Ito, ayos, inaayos na rin. After Typhoon Uwan, parang wala lang nangyari <laughs> dito. Maliban lang dun sa mga puno, so nagkatanggalan nga yung mga damo, mga dahon, tapos yung iba humapay yung mga damo. Pero the rest, ayan, as is pa rin talaga. Maayos pa rin yung mga kabahayan. So nakakatuwa na walang nangyari. At the same time, ang higit na nakakatuwa, nilalagyan na nila ng mga poste. So, ibig sabihin, bukas makalawa, kakabitan na ito ng kuryente ng Meralco. So, yung mga marerelocate na pamilya dito sa pabahay ng gobyerno, dito sa Naic, eh, kumbaga, hindi na magsasuffer na wala silang kuryente sa paglipat dito. Siguro mga 1 month, pinakamatagal, 2 months, no? Magkakabitan na sila ng kuryente. Hindi katulad mga unang na-relocate dito sa bandang dulo doon, o paglabas natin dito. Doon sa dulo, kasi wala pang kuryente. Ayun, gumagawa na lang sila ng paraan para magkaroon ng mga solar light, mga ganun ang ginagawa nila. Doon sa lugar na yun, sa dulo na yun, kasi may mga na-relocate na doon. So yun yung isang problema ng mga residenteng na-relocate. Hello, shout out. <laughs> So, ayun, pinakita ko sa inyo kung anong sitwasyon ng mga pabahay after nung bagyong Uwan, no? Typhoon Uwan, na malakas nga ng bagyo na nagdaan dito sa atin. So, oy, shout out kay Kuya. <laughs> Shout out. <laughs> At ayun, nakita naman natin na iniisip ko may mga nasira sa mga kabahayan, no? Ang nakita ko eh mga poste na Meralco na inayos na nila. At kumbaga, ini-expect ko na meron na damage, meron na ano, ang nangyari, development o pag-ayos ng lugar, no? Kabaliktaran sa iniisip ko. Dahil iniisip ko malakas ngayong bagyo, eh, may mga masisira, pero hindi yon yung nangyari. Ang bagkus, eh, naayos, no? Yung lugar, like ito nga mga poste na Meralco, nalagyan ng transformer, nalagyan ng parang support, lahat, katulad niyan, di ba? Nakikita nyo, nalagyan ng support, eh, nakakatuwa yun, di ba? Nakaka-inspire. Dahil nga sa pagdaan ng bagyo, eh, iniisip natin merong masisira, eh, hindi ganun na nangyari. Nagkaroon ng development. <laughs> Umayos, no? So, ayan, oh. Kita nyo? Mga transformer sa mga poste. Ah, wala ito. Pero ito, dito, ayun na, oh. Ayan, oh. Natatakpan, eh. So, yan yung dun sa papuntang main entrance yun. Inikot ko yung gilid ng ano, tabing ilog kasi yun ang iniisip kong magkakaroon ng kunting problema. Pero wala naman. So far, so good. Maliban doon, siguro, inisip ko na ano talaga yun ng bagyo. Pero mukha naman, o pinanabas lang ng mga tao yung mga kawayan. Siguro nga yun, no? Yung lugar na yun doon. So, maliban lang to, oh, talagang kikita nyo yung dahon niyan. Talagang humapay papunta dito na ano na yung sanga. Ayun lang naman. Very minor. Tapos, wala naman masyado. Ah, talagang ano, talagang nagkanda bali-bali pala, oh. Kasi yun, kikita nyo, oh. Mga kawayan na yun, oh. Kita nyo ba? Nabali yung iba. Tapos, yun, siguro, ayun, oh, kikita nyo, bali nga talaga. Ayun yung nangyari. Yung iba, eh, matitibay. Kasi nga ano to dito, eh, ilog eh. So, wala naman nangyari dito sa mga bahay na to. <laughs> Ayun na nga, bagkus eh, nagkaroon ng development. Yung mga poste inaayos, inayos na nila. Pinanlagyan niya. Kasi kung napapanood yung mga unang video natin, eh, may mga tinayo ng poste, tapos ng Meralco, wala pang transformer katulad nun. Pero ngayon, halos lahat meron na. Kaya good luck and congrats sa mga na-relocate dito na Bukas makalawa, eh, sana magkaroon na kayo ng kuryente nang galing talaga sa Meralco para na sa ganun, hindi maging hassle sa pagtira ho ninyo sa pabahay ng gobyerno dito sa may Naic View, no? Especially dito sa Naic View. Kasi talagang dinidevelop pa lang naman talaga yung lugar, yung bahay, inaayos pa. Ang problema nga lang dahil meron na talaga tayong mga kababayan na talagang kailangan mai-relocate na. So, ayun, nadadala na sila dito kahit hindi na agad-agad nagkakaroon o malalagyan ng kuryente na galing sa Meralco. So, yung iba, buti na lang may solar panel. So, ayun, light lang talaga pagkagabi, walang electric fan, kaya pagka-summer, eh talagang tiisan po sila talaga yung mga nakatira. Siyempre, ang init, no? Yun yung isa sa ano, problema. Tapos, tubig, hindi pa rin ganun ka-develop, kaayos yung tubig dito. So, yung iba, yun, igib-igib pa lang kung saan meron na nagpapaigib. Pero so far, so good, ayos naman. Nakakapagtiyaga naman yung mga kababayan nating nare-relocate dito sa pabahay ng gobyerno. Okay? So, yun yung update natin dito sa may pabahay ng gobyerno after nung typhoon na si Uwan. So, so far, so good. As is yung mga bahay, maayos yung mga bahay, wala naman nasira. Ang kainaman noon, eh, nagkaroon ng development. So, iniisip natin may nasira, pero baliktad, no? Naayos yung mga kabahayan, naayos yung lugar. Okay? So, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na po tayo.